So, ayan mga mamis, hello, hello. For today's video mga mamshis, naisipan ko lang i-share sa inyo yung pinaka most memorable experience ko sa panganganak. Sa mga hindi nakakaalam mga mamshis, ligated na po ako at the age of 25. So, ang i-share ko sa inyong experience mga mamshis is nung nanganak ako dito sa bunso ko, kasi lang babae. Yung panganay ko mga mamis is wala namang naging problema nung manganak ako. Kasi unang-una, nung time na yun is naka-private po ako ng doktor. Tapos lahat ng mga gamot is binili ko talaga. Lalong-lalo na yung anesthesia mga mamshis. Nung pangalawa, hindi na po ako nagpa-private ng doktor. Libre po yung anesthesia na nakuha ko. So, ang nangyari mga mamis, habang tinatahi yung tiyan ko, kasi that time mga mamis is, ano na kasi, kumbaga patapos na siya, patapos na. Ang nangyari mga mamis, nararamdaman ko na yung tusok ng karayom at yung diin ni doktora sa tiyan ko. Ibig sabihin mga mamis, nawawala na yung ano ko, nawawala na yung anesthesia, as in mga mamis, hindi kasi ako makapagsalita at that time. Yung hindi ako makasabi na, "Dok, yung pawala na yung anesthesia." So, ang ginawa ko mga mamis, yung paa ko, di ba nakaganon yung paa ko doon sa ano, ginanon-ganon ko yung paa ko. Kasi ibig sabihin, di ba, nagagalaw ko na nga kasi yung paa ko. Kumbaga, ang ginawa ko, ginagalaw-galaw ko na yung paa ko. Then, buti na lang nagets agad ni doktor na sabi niya, parang maayos talaga yung pagkatahi. So, parang ginaganon pa siya. Yun talaga, as in, naramdam ko na talaga mga mamis. Tapos pa, ang ito pa yung isa pang ano ha, nung pangalawa ko na sa bunso. Yung ito pa mga mamis, yung ano siya, yung side effect niya sa akin is nasusuka ako. As in, yun yung side effect mga mamis nung ano sa akin, nung anesthesia. Imagine mo mga mamis, bagong tahi yung tiyan mo, tapos makakaramdam ka ng pagsusuka, tapos super, super sakit ng ulo ko mga mamis, parang binibiyak yung ulo ko. As in, pati yung mister ko, as in, nag-ano siya na, nagpapanik na siya. Kasi, nung first time ko manganak mga mamis, yung panganay ko, hindi naman ganun yung naramdaman ko. So, nung ano na, nung huli, nalaman namin na dahil nga dun sa anesthesia na, kumbaga, nakalibre nga ako mga mamis, pero yung side effect naman sa akin, as in super, mas lalo lang ako napasabi mga mamis that time, mabuti na lang nagpa-ligate na ako. So yun mga mamis, yung, ayoko naman siyang sabihin super worst or worst, ayokong sabihin ng ganun. Ang gusto ko lang yan is most memorable kasi syempre thankful pa rin ako na nakasurvive, kumbaga. Kasi imagine mo mga mamis, yung tahi mo, as in day one, nasusuka ka, tapos ang sakit ng ulo mo, tapos as in grabe. Kasi nung panganay ko mga mamis, ang naging side effects sa akin ng anesthesia is makati yung katawan ko. Kumbaga makati, makati lang, at least okay lang. Kumbaga carry pa, kumbaga carry boom boom pa yung kamay mo makati. Pero usually yung kamay ko talaga yun yung medyo makati nung, yun yung ano sa akin ng anesthesia nung first panganak ko. Pero nung pangalawang mga mamis, as in talaga super, hindi ko talaga in-expect na gano'n. Kumbaga, now, yung anesthesia is mabilis siyang mawala, tapos masakit sa ulo, tapos nasusuka ako yun. So sabi ng mister ko kung, at sabi ko din, kung alam lang namin dalawa na ganun pala yung magiging effect ng anesthesia sa akin, sana bumili na lang kami. Pero syempre mga mamis, pag ganun, syempre, kumbaga that time, iniisip namin kung paano kami makaka-less na rin kasi at that time, saktong-sakto din mga mamis na nawalan din ng trabaho yung mister ko kasi wala siyang trabaho at that time. Kaka-end lang ng kontrata niya sa work niya. So, yun mga mamis. Kaya, pag may mga kilala ako mga mamis na manganganak na doon ko sa probinsya, Nasabi ko sa kanila na mas maganda bumili na lang kayo ng anesthesia kaysa kumuha ng libre. Kasi nalaman ko kasi yung, nung tinanong ko lang yung OB ko kung bakit nagkaganon ako. Tapos sabi nga niya parang hindi nga daw, medyo hindi maganda yung effect nung ano, yung anesthesia. So yun mga mamis. So di bali na lang bumili, di ba? <laughs> So yun lang for today's video. So ito na mga mamis yung result. <laughs> Yeah. So ayan po, yun lang po mga mamis yung masishare ko sa inyo.